Kumustahin lang po muna namin kung gaano na ba karami so far. Baka lang po meron kayong latest tally ng mga insidente po ng sunog at saan yung may pinakamaraming naitatala?
Sa ngayon po, ang hawak natin ay nationwide, January 1 to March 25, nagkaroon na po tayo ng 5,033 for this year. Kumpara po nung nakaraan, 4,011. So parang nandun pa rin po tayo sa 25% na increase po natin. At karamihan po nito ay residential areas pa rin. Although sa National Capital Region, 333, kumpara po nung nakaraang taon, 860. Bumaba naman po sa NCR ng 61%.
Mas mababa pa.
Opo.
Residential usually, pero ano pong kadalasang dahilan pa rin, Colonel?
Ang lumalabas po sa ating investigation, ano, nagtatap po ngayon, sa ngayon yung open flame from rubbish fire or bonfire to structural fire. So ito po yung mga bigla na lang nating mga dahon or damuhan na nagliliyab at dahil sa hangin, nililipad po yung tinatawag nating mga ember or alipato doon sa mga residential areas.
So teka, so kung open flame, yung mga bonfire na yan, so sa region, inaasahan ba natin na pinakamataas po? Saan ba specifically, Colonel? Mas mataas talaga yung
Kalat po, sir, nationwide eh. Wala po tayong specific area na marami itong ganitong cause, but nationwide po siya.
Okay, pero parang alarming naman itong open flame na dahil po, may kinalaman po ba dito yung El Nino?
Yes po, masasabi natin it's a contributing factor with the weather natin plus yung ating halo na rin ng hangin natin. Although pumapangalawa po dyan, at a close number is smoking or lighted cigarette na sinasabi. At pangatlo po is yung open flame naman from cooking.
Hmm? Talaga? Eh yung electrical wiring, parang nawala po sa top.
Yeah, ang electrical wiring ay nasa pang-apat na po siya dahil panglima rather. O tama po, yun. Yung electrical ignition caused by arcing po.
Sorry po ha, bakit nag-open flame to mga to? I mean, ano po bang mga reasons? Yeah, bonfire, siga, nagsisiga siguro to, tama po ba?
Yes. Tama po, yung ating mga neighbors na tila yata hanggang ngayon eh hindi pa po alam yung ating batas ano, na bawal na nga po magsiga sa bakuran, at the same time yung mga nagkakaingin, yun po ang nakikita nating mga causes kung bakit tumataas itong structural fires brought by bonfires or rubbish fires.
And then, Colonel, nakaka-alarma yung open flame doon naman sa cooking.
Yes po, dahil nga ganun pa rin yung ating nakikitang sa investigations natin, yung consciousness pa rin po. Ano. Actually, bottom line of all of these causes is awareness pa rin, consciousness pa rin, and that is why ang bureau po, ang ahensya po natin ay walang sawa. Tama yung sinabi ninyo kanina. Lahat ng programs, ng innovations, atin na pong pinapasok para po talaga ma-penetrate natin yung consciousness ng community doon sa baba.
And then aside from this mga causes ng fire, Colonel, talagang meron din pong challenge, no? Sa pag-apula ng apoy. Ano-ano lang po ba ito? Para at least mapaalalahanan din po yung mga tao na ito dapat iniiwasan natin kapag nagkaroon man, wag naman sana ng sunog para mas madali yung pagresponde ng mga bombero. Ano-ano lang po ba yung mga challenges in terms of pag-apula ng apoy, ma'am?
Siyempre po, let's always put in mind yung priority natin, fire prevention.
Tama.
So doon po muna tayo, which is, yun nga, kaalaman, dagdagan natin yung ating education pagdating sa fire safety, especially po dahil nga residential ang majority natin, meaning yung mga occupants natin sa bahay, magkaroon tayo ng regular, tinatawag nating EDIT, emergency drill in the home. So meaning tayo mismo sa residences natin, mag-practice tayo, ituro natin sa bawat member saan ang fire exit, paano gamitin yung fire exit na naka-grills, di ba? Commonly ganun ang nagiging sitwasyon. Paano gamitin ang fire extinguisher if we have one sa bahay. And in the event magkaroon ng insidente, maiwasan yung panic. Alam natin saan ang meeting point ng family, ng members, ng occupants. And then make sure, yun nga po, fire extinguisher. At kung sakaling ito ay hindi na kaya ng fire extinguisher, lumabas na po tayo agad ng bahay natin at itawag na agad natin sa pinakamalapit nating fire station. That is why nasa social media na din po kami para ipakalat yung ating mga hotline numbers.
Oo nga. Tama. TikTok, Colonel.
Yes po. Lahat po ng social media app, nandun po ang mga fire prevention tips and ads ng BFP.
Oo, parang nakita ko kayo sa TikTok. Wala eh. We need to, ano talaga, talagang extra effort na i-blast, no?
True.
Lalo sa TikTok. Yung mga hotline numbers, importante yan mga kapatid ha. What number to call kapag may mga ganitong klaseng insidente. Pero aside from that, sabi nga ni Colonel, the most important thing is to prevent fire, di ba? Prevent yung causes ng mga fire na yan. Colonel, may tanong lang, kasi meron pong storya kanina kami sa Cebu, nakabangga, no, ang fire truck na ng isang delivery rider, kung di ako nagkakamali.
Or parang kung i-double check lang namin to, Colonel, yung details. Pero kapag nakabangga po ba ang fire truck, paano po ba yon ng mga individual ha? May liability po ba doon in case kung sakali nga pong re-responde ito ng sunog?
Well, syempre po, dahil depende po sa investigation na lalabas, ano? So, once tayo po ay nakadisgrasya yung ating tropa ng Bureau of Fire Protection, rest assured, atin naman po yung i-accommodate kung ano po yung liability na makikita sa investigation. But ang atin pong panawagan, ano, isa pa din po yan actually sa struggles natin during fire responses. Ang community ay medyo, again, may kulang na naman sa education when it comes to fire lane. So yan po yung tinatawag natin na access ng mga fire trucks, ambulances natin.
Yan na.
And once we hear the wangwang, eh, itatak po natin sa isip natin, somebody else's life is in nangangailangan ng pagtugon.
Tabi! Oo.
So sana po magbigay daan po tayo.
Oo, lalo pag ganyan, fire truck, yung mga emergency vehicles, yan, medyo talagang iwas ka na dyan. Medyo tataas lang kilay mo kapag muwangwang na may dadaan lang pala na VIP. Doon medyo tataas ang kilay. Pero pag mga <laughs> emergency like fire truck and mga ambulance, mga kapatid, mukhang dapat talaga eh tumabi tayo, no?
Yes.
Give priority doon sa lane para sa kanila kasi nga emergency po yung kailangan nila takbuhin. Last na lamang po, attorney. Ay, attorney tuloy. <laughs> Last na lang, Colonel. Ayan. Ngayon po, maglalabasan na naman ng mga tao ng bahay para po sa mga Holy Week activities at merong iba magbabakasyon ng matagal, no?
Yes. True.
Talagang sasamantalain po itong Holy Week na ito.
Mm-mm.
Paalala na lang po.
Yes, syempre po ano, dahil nga Oplan Semana Santa na naman po ang agency natin, so everyone is on red alert at patuloy po tayo sa pagpaalala ng blow bagets, ano, and if iiwanan yung ating tahanan, make sure po na naka-switch off yung ating main switch ng bahay para masigurado po tayo. Or if kailangan namang hindi i-switch yung buong source ng kuryente, ipagbigay alam po sa ating trusted na neighbor para anytime kung magkaroon man ng emergency ay ma-inform po tayo agad. Double check po natin, double, triple, quadruple kung kailangan. Make a list bago tayo umalis ng bahay kung na-unplug na ang ating mga appliances. At again, save the number po, 911 po ang pinakamabilis na hotline natin para agad-agad ang responde po ng Bureau of Fire Protection.